Ang mga pista sa Pilipinas ay ang makukulay na selebrasyon ng pinaghalong relihiyon at kultura na nagmula pa sa mga Kastila. At bilang pagpupugay sa patron ng aming bayan na si San Jose ang Manggagawa, ipinagdiriwang ang aming pista tuwing Mayo 1. At syempre pa, pumasyal din kami sa sentro ng aming bayan sa San Jose Town Plaza at sa dinarayong night market. Samahan po ninyo kami! Hello po! Welcome back sa aming channel, ang KKK by Jeng and Otep. Ayan! Ngayon po ay magbo-voice over po ako dahil napakalakas po ng tugtugan dito sa aming town plaza. Una po naming pinuntahan itong Harvest Festival kung saan pinakikita po dito yung mga produkto ng aming iba't ibang barangay. Ayan, makikita po ninyo may iba't ibang produkto, merong mga halaman, merong mga prutas, mga gulay, may mga handicraft at meron din pong iba't ibang klaseng pagkain. Ito po ang unang-unang nagbukas nung halos 5 araw or isang linggong selebrasyon po ng aming fiesta. Ayan, maglilibot po kami ng konti ni Otep at ni Daddy D. Ayan, kung makikita po ninyo, may isang napakahabang buwig ng saging, kaya nga lang <laughs> pinutol na nila, <laughs> medyo maliit pa. At may mga native po na bawang. Meron din pong mga mangga na nung una po ay talagang napakarami niyan. Kaya lang, ibinenta na po kasi, kaya yung iba ay kukonti na lang. Ayan, meron din po mga produktong alak dito, mga fruit juice, mga wine na gawa po sa iba't ibang prutas din, at kung ano-ano pa.
Just too good to be true. I love you, baby, and if it's quite alright, I need you, baby. You are the lonely night, baby. Now that I found you, stay with me, baby. Trust in me when I say, will you turn away, oh pretty baby? Now that I found you, stay and let me love you, baby. But I feel let me stay. I see the your eyes, it makes my heart beat.
Kunin mo na. Ayun mo kay mami. Kunin mo kay mami. Tayo sa gilid. Sarap naman yan. Ayos ah. Ito tayo sa kabila.
Ganda, no?
May pugad pa ng manok eh, oh.
Pugad.
Pugad ng manok.
Pugad ng manok.
Diba pugad yan?
Naggala! Sumakses! Gumala!
Doon tayo kay Aya. Wala.
Hangto kanina eh. Sandali lang.
Oh, si Ayana pala.
Ayan, pwede na.
Oh, gumagana na.
Pwede na daw, pwede na daw. Yan na, pwede dyan, may nagab.
Ayun mo na, yung mga bata mo na.
Ready? Go!
Oh, galing!
Oo. Sino kaya ang mananalo dito?
Abo, ginoo! 3 points.
Yan! 1! 2! 2! Ah! 3! Ah, akin yun! 4! 5! 6! 1!
Oy!
7!
All, all, all!
Oo, oo, oo.
8!
Oo, oo, oo.
Talo!
Saan ang counter ng score?
24-21.
24-21.
Ay, panalo mo na si Daddy.
Oh, isa pa, isa pa, isa pa, isa pa, isa pa.
Dali ako na. 10, 10, 10.
Okay.
Hindi, may score naman eh.
3 points. 3 points. Oo.
All six.
Oy, all, all, All.
Oy, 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 oy. Sablay.
All. Ako, lamang na. All. Wala.
Sablay.
Kung sino ang mananalo, siya ang maglalaba.
Aro, yan ang magandang ano. Ata ka na, Dante! Dante! All, all!
Oh, oy.
Ay!
Parang inusayan ni Dante. Ayaw niya maglaba.
Panalo!
33 ka lang.
36.
Ha? O, siya pa. Hindi ka papayag eh. Hindi ka papayag, alam ko. Ah.
Ah, tama na, nakakahingal din. Nakakahingal din pala.
Andiyan sila nanay mo?
Wala kami lang. Oy, bye mo!
Ay, di ba senior yun?
Bayad, wala akong
Hindi, okay na yun. Practice lang. Rules na yun.
May libre pa kami isang shoot. <laughs>
Diba?
Kala ko magkano kayo?
Nakakahingal din pala. Kaya nga pala pumayat.
Siyempre, sa Nuevo Torero. Neko Torino.
Siyempre, bawal. Maliit lang.
May naligaw.
Naligaw.
Kala mo, nandito rin pala.
Pabili ng ano yung isa.
Ah, ayos. Sino kasama?
Ako na.
Mag-isa ka lang?
Nagpabili.
Kala ko kasama si Justin. <laughs>
Gala, gala.
Oo.
Gala.
Nagyaya eh.
Kapon, siksikan eh.
Ay, hindi kami pumunta talaga dahil alas 5 pa lang nakita namin.
Oo.
Grabe na.
Maganda nga magala ngayon eh. Ano, kunti lang tao. At saka hapon.
Sasayo daw ang sumabesi dyan ah.
Kaya.
Ah.
Ayan, nandito po ulit sila. Yung dati po namin nakasama na din sa isang episode namin na nagdala po sila ng prutas doon galing Oriental. Si Ma'am Janet at si Sir Arvin Tamaño ng Oriental Mindoro.
Arvin. Kumusta po lahat ng mga viewers dyan? Kumusta po kayo?
Sa California. Shout out po sa mga taga California. Nandito po sila na piyesta din.
Nandito na naman kami.
Nandito na
Nasa lubong. <laughs>
Nagugulo sa mga harabas at saka kay Ate Jane.
naman po. Ang mga pista ay makukulay, maiingay, masasaya. Minsan lang kong ipagdiwang sa bawat taon, pero aminin man natin o hindi, sapat ang enerhiyang ambag nito para magpatuloy pa tayo sa mga susunod na panahon. Isa rin itong magandang paalala na sa buhay, kailangan din nating saglit na huminto upang magsaya kasama ang pamilya. Tara na! Halina't mamista!